Kamusta? Ako nga pala si Bernice Gillan R. Gontero ng Mother Teresa School mula sa Baitang 10, St. John. At ngayon, aking ibabahagi ang aking talumpati patungkol sa HIV o AIDS. Araw-araw, libo-libong mga tao mula sa buong mundo ang nagkakaroon at mag-isang nilalabanan ang sakit na HIV. Ngunit ngayon, maaari na natin itong mapigilan. Paano? Sa pamamagitan ng kamalayan, edukasyon at pakikiramay. Kung gayon, bakit natatakot pa rin tayong pag-usapan ito? Kaya ngayon, nais ko sanang gamitin ang aking talumpati upang magbahagi ng aking kaalaman at ng impormasyon patungkol rito. Kaya sana tayo ay maging bukas sa usaping ito. Una sa lahat, ano nga ba ang HIV or AIDS? Ang Human Immunodeficiency Virus o mas kilala sa katagang HIV ay isang virus na sumisira sa ating immune system na pumoprotekta sa ating kalusugan. Kasalukuyang wala epektibong lunas ang sakit na ito. Pero kung mabibigyan naman ng sapat na pangangalagang medikal, maaaring mas mapahaba o mabuhay ng matagal ang isang taong meron nito at mabawasan ang posibilidad na makahawa nito. Ang HIV o AIDS ay nakukuha mula sa iilang body fluids ng taong meron nito. Maaaring magmula sa dugo, sa ginamit na panturok, o maaari ding maipasa ng nanay sa kanyang sanggol sa tuwing nagbubuntis o pag-breastfeed. Pero kadalasan, nakukuha ang sakit na ito mula sa pakikipagtalik dahil nakakatanggap ng body fluids kagaya ng semen and vaginal fluids. Kaya naman karamihan ay kinahihiya ang kanilang sakit. Walang sino man ang dapat na mahiya sa kanilang kalagayan. Hindi ang virus ang tunay na nagpapahina sa atin, kung hindi ang mapanghusgang lipunan at ang negatibong pagtingin sa sakit na ito. Kung pipiliin nating mamdiskrimina, mas lalo lang tayong nakakasakit. Pero kung pipiliin nating umunawa, makakatulong tayo sa pagpapagaling.
Kaya ang masasabi ko sa aking kapwa kabataan, maging henerasyon tayo na pinipili ang pagmamahal kaysa sa puot at kaalaman kaysa sa takot. Ipagkalat natin ang impormasyon, hindi impeksyon. Labanan natin ang sakit at hindi ang mga taong may sakit. At para naman sa lumalaban sa HIV o AIDS, hindi ka mag-isa. Ikaw ay higit pa sa iyong kondisyon. Ang iyong buhay ay may halaga. Ang iyong boses ay may kapangyarihan. At ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Ikaw ay patunay na ang katatagan ay mahalaga upang makabangon sa paghihirap. At ang pag-asa ay hindi nawawala kahit na sa pinakamahirap na sitwasyon. Sama-sama tayong bumuo ng isang mundong hindi mapanghusga, walang naiiwan at walang natatakot na humingi ng tulong. Isang mundo kung saan puno ng pagmamahal at palaging nananalo ang pag-asa. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!